Yun mga boss, oh, biglang dami po, dagsa po yung mga tao dito po sa bahay ni Tatay Digong. Magandang gabi po sa ating lahat mga boss. Yan, oh. Yan, ito marami po mga nagdatingan po dito no sa bahay po ni Tatay Digong mga boss. Ay sir, taga saan po kayo sir? Taga saan po kayo?
Bislig City,
Ah, taga Bislig, taga Bislig po mga boss oh. Do bimahi pa talaga kayo papunta dito sir. From Davao. Shout out. Maraming maraming salamat sa pagpunta po niyo dito sir no. Sa pagbisita. Ayan. From Bislig. Yutans, pasilip ng pangalan ko. Sige, sige. Wait po muna, napakarami pong tao kasi oh. Nandito po no na dumating pa, dumayo pa talaga from Bislig mga boss. Dito taga Lanao. From Lanao po mga boss yan.
Okay, lahat kayo, Balindong or from Lanao, different. Meron din. Okay.
From Lanao po sila mga boss, from Lanao. Ah. Ikaw ma'am, taga saan po kayo ma'am?
Ay, homeowner.
Ah, homeowners pala to. Ayan, homeowner, taga dito lang mga boss. <laughs> Shout out kina ma'am. Ito, may kon pa dito ma'am, oh. May pansulat pa dito.
The mom and sir is coming Lanao, Del Sur, Del Norte.
Homeowner pala.
Del Sur from Balindong. Bucket list. Bucket list. Alright. Bucket list. Father. So, ang origin
Biglang dami po yung tao ngayon dito mga boss. Ayan oh. Kitang-kita nyo naman na dagsa pa rin po no, yung mga sumusuporta po kay Tatay Digong. Wala po talaga no, hindi po talaga sila magsasawa no. Yung iba ay pabalik-balik na talaga dahil gusto talaga nilang makita kung ano po yung update dito po sa bahay ni Tatay Digong. Maraming salamat din sa lahat po ng mga sumusuporta po kay Tatay Digong no. Hi ma'am. Maganda kasi ay hindi po umulan, kagabi umulan no. Kapag ganito po yung panahon kasi mga boss, marami talaga yung mga pumupunta. Kapag umuulan yan, medyo konti lang po yung mga pumupunta dito sa bahay po ni Tatay Digong. Soon po no, baka bubuksan na po itong bahay po ni Tatay Digong po mga boss. Wait po, dyan po kasi Batang Northern Samal, wait po muna.
Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise. Through the same Christ our Lord. Amen. The Memorare. Remember, O most gracious Virgin Mary, That never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, or sought your intercession was left unaided. Inspired by this confidence, I fly unto you, O Virgin of Virgins, my Mother. To you do I come, before you I stand, sinful and sorrowful. O Mother of the World incarnate, despise not my petition, but in your mercy hear and answer me. Amen. Psalm 91, Prayer for Protection. Whoever goes to the Lord for safety, whoever remains under the protection of the Almighty, can say to him, "You are my defender and protector."
Yan, nakalive na naman kami. Ay, maraming salamat.
Wala, ate makita na.
Alvin ng TV, ay, Alvin Tourism, ay. Asa man na?
Ito po yung bahay ni Tatay Digong.
Ay, kay, mga kwan, liyok. Yan, live pala si Alvin Tourism, mga boss, ano.
Ay, tayo, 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 tayo.
Alay, dali, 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 dali.
<laughs> Yay! Shout out, shout out.
Mama B. Dirito, ma'am. Dirito, ma'am.
Oh, dire mo tanaw, dire mo tanaw.
Alright. <laughs>
Tanaw diri, tanaw diri, tanaw mo diri sa kamera.
Oh, Sir Alvin. Shout out sa'yo, Sir Alvin. <laughs> Yan, live po tayo, live tayo.
Mama ko diri, mama ko diri.
<laughs> Yan, oh. Yan, oh. Nagkagulo yung lahat, mga boss, oh, dahil live, live po si Alvin, no? Yan, oh, mga boss, oh, yan.
Yan, yan.
Alvin in Tourism, mga boss.
Diri mo tanaw, diri mo tanaw. Diri mo tanaw.
Hey, nag-istorya, nag-istorya, nag-istorya.
Bueno, nice bro.
SMNI.
Alvin, thank you for supporting
Yan, oh.
Hello, maayong gabii, Sir Alvin. Gikan mi dire, kami ang mga volunteers o vlogger volunteers dinhi sa balay ni Tatay Digong. Salamat sa inyong suporta dinha kang Tatay. Kami magpabilin dinhi. Hangtod dili mabalik si Tatay Digong dire. Duterte!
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 Ayaw ka tunay mo. Dili ba ako? May screenshot mo ba?
Hello, Sir Alvin, remember me. I'm here.
May Marvin ako, bay. Screenshot mo, bay.
Supporting solid. Walang susuko.
Wala mo man niagi ha?
Hanggang sa dumating
Yan, ah.
Bay, screenshot, bay.
si Tatay Digong dito sa kanyang bahay.
Yes!
Screen record, screen record.
Uy! Ako cellphone, di ko makita. Screen record na to, screen record, screen record na to. Screenshot tabi, screenshot.
Oh, si Ma'am Abby, oh. Sige, si Ma'am Abby diya.
Screenshot, screenshot.
Screenshot.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God,
So ito mga boss, no? Nilagay po natin yung mga pangalan po ng mga gustong magpalagay, no?
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Mga supporters po natin mga boss, no?
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Nagmamahal po kay Tatay Digong.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
From Buhangin po sila mga boss, from Buhangin.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Master.
Ano nga, team? Ano nga? Asa man i-vlog namin, be?
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hi, okay, yes. Andito na naman kami. Sige na, dali na, go na. Mag-ano sa picture sa daw mi. Ninang, Ninang.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Ulo, asa mo
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Wait po muna, boss.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Ako cellphone bayot.
Dito sa ano?
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Sir, taga-asa ka na, sir?
Interview natin mga boss. Sige, ay kay pangutana. Par. Sige lang, sige na par.
So,
Reginald lang.
Ha?
Reg, Reggie, Reggie.
Reggie. So, alright, maayong gabii mga par. So, kauban nato si Sir Reggie ko from Bislig. Sir, gikan pa ka Bislig, sir, no?
Yes sir, yes sir.
So, karon na kami abot, sir.
Yes sir, yes sir.
So, kumusta man ang pag-abot nato diri sa balay ni tatay? So, unsa man feeling?
Amazing sir ba kay Kanang daghan gyud po nagsuporta kang Tatay Digong, no, bisag unsa iyang kaagi karon, pero grabe ang pagsuporta sa mga Bisaya ba.
So sa Bislig, sir, ano na to, grabe ang suporta sa mga tao dito.
Oh, grabe gud lagi sir ang suporta namo sir. Solid gud mi, Digong gud mi dito sir. Duterte.
So, sir, unsa atong mensahe kay tatay karon nga naa sa dahig?
Tay, nagpaabot mi sa imo tay sa imong pag-abot diri bisag nagpa-amping na kanunay tay sa imong pagbalik po diri, paabot mi kanunay diri tay.
Ayan, so yun si sir, no? Si from Bislig. So na nihatag og gamay nga mensahe kay Tatay Digong. So daghang kayong salamat sa imo.
Salamat kay sir sa opportunity.
Thank you, sir. From Bislig mga boss, no? Thank you. Yan, shout out po sa inyo mga ma'am. Maraming maraming salamat. Yan mga boss from Jolo, Sulu.
Ha? May wala piyukaw. Akiti, wala di.
Yan sila sir.
Oo. Sige, sige.
Yan, ma'am, message ma'am. Message natin kay Tatay Digong, ma'am. From Jolo, Sulu.
Ma'am, kailan ngayon na kayo nakapunta ng bahay?
Oo, first time. First time na nag-anhi dire sa Davao. Kay gituyo namo mo anhi dire kay tatay <laughs> sa bahay ni Tatay Digong.
Lumuwas pa, pumunta talaga kayo dito sa Davao, no?
Oh, Oo.
From Jolo.
Oo, galing Jolo. Bakasyon mi dire kay among pangarap mo ani dire sa ilaha kay Tatay Digong sa balay niya.
Yes. Ma'am, mensahe na lang natin kay Tatay Digong.
Tatay Digong.
Uno lagi ko. Hello, Tay. <laughs> Naa mi dire sa imong balay. Pag-ayo-ayo diha. Sana makauli ka dire sa imong ano balay. Magkita tayo. <laughs> Mahag ka namo.
Ayan.
<laughs> Okay lang, Tay.
Ayan. Maraming maraming salamat, ma'am. From Jolo, Sulu.
Okay.
Ayan, maraming salamat. From Jolo, Sulu. From Jolo, Sulu. From Jolo, Sulu. Mga Tausug kayo, sir, no? Ayan. Assalamualaikum. Tausug din ako. Assalamualaikum. From Jolo, Sulu.
Wait lang.
Mga kuan natin yan, yung mga katribo natin, mga boss, no?
Papicture tayo kay Utuang.
Lahat po ng tribo ng Muslim mga boss, no? Tatay Digong po yan talaga. Maka Duterte po yan mga boss.
Ha? Okay,
1, 2, 3, go!
Duterte. Duterte.
Sing!
Duterte.
Sing.
Pinas. Duterte. Paris.
<laughs>
Tunay na mamahal sa atin. Laban Laban ng
Louder.
Pilipinas, Duterte pa rin.
Duterte.
Louder. Duterte. Louder.
Duterte. Duterte. Duterte.
Yeah.
Duterte.
Yeah.
Bring Tatay Digong home.
Ayan! <laughs> Maraming salamat. Napaka-cute na bata. Ayan, at alam na alam niya talaga yung kanta po. Yan, maraming salamat. Taga saan po kayo, ma'am?
Maragusan, Davao de Oro.
Ayan, oh, from Maragusan po mga boss, no. Yan. Malaganda yung pagpapalaki po niyo sa inyong anak, ma'am. Maraming maraming salamat. Iyan, no. Sino po yung pangalan niya, ma'am?
Rafa.
Rafa, shoutout sa'yo.
Hello.
Hello. Live tayo sa YouTube, live tayo sa YouTube.
Every day siya nag-pray for Tatay Digong.
Ayan. So ano po yung mensahe natin kay Tatay Digong, Bibi?
Bigay ka na mensahe.
Mensahe natin kay Tatay Digong.
What can you say?
Mensahe, what can you say, Tatay Digong?
Can you say? Ano sabihin mo?
Message, message natin kay Tatay Digong.
What are you going to say to Tatay?
Pilipinas.
I love you, Tatay.
Who is your hero?
Tatay Digong.
Iyan, no? Iyan, napaka-cute na bata. Thank you, thank you.
Who is your favorite tatay and who is your favorite president?
Rafa.
Rafa. Rap. Who is your favorite tatay?
Tatay Digong.
Iyan, no? So,
He's the best president in the Philippines.
Tatay Digong.
Ayan, yeah, thank you. Napaka-cute na bata. Thank you, ma'am. Thank you, thank you. Palakihin niyo ng mabuti yung anak niyo, ma'am, no? Thank you, thank you. Dahil napakagaling na bata, mga boss, no? Kilalang kilala sa Tatay Digong.